Hindi magandang balita po mga kababayan po natin dahil itong Maisug Defend the Flag rally ngayong araw ay ikinansila na po. Mismo si dating Pangulong Digong na ang nag-announce na umano'y ikansila na lang itong gaganapin supposed to be ngayong araw na prayer rally ng Hakbang ng Maisug sa Bustos, Bulacan dahil sa matinding panggigipit. So ako po, nakaready na sana ako mga kababayan po natin na pupunta mismo doon sa uh, prayer rally. So sabi ko alas dos pupunta ako doon para mag-attend nitong uh, uh, Maisug Prayer Rally. So yun nga, nabalitaan po natin na matindi po ang uh, panggigipit at uh, fifty fifty na matutuloy. So kaninang umaga pa yon na pumunta na nga yung abogado noong may-ari ng uh, lupa na sinasabing hindi sila papayag na gaganapin yung uh, prayer rally doon. So at uh, yung mga update pa po na lumabas po uh, dito sa balita ng uh, S M N I sa D Z A R ten twenty-six S M N I Radio na umano'y yun na nga, uh, matindi na ang panggigipit. Ang uh, truck, napakalaking truck po ay hinarang diyan sa Vino, plus ang papasok doon ay hinarangan na po ng mga pulis.
Usapin natin lang, paparada lang po dito.
Parada, pare parado, sir. Paradang ganyan lang o i- ihaharang dyan?
Hindi, wala pong sinabi na iba. Yun basta gagamitin yata nila. Babalik.
Gagamitin saan, sir?
Walang sinabi po.
Ha? Si- Sino po nag-utos sa inyo, sir?
Yung may-ari lang po.
May-ari ng lupa? Ano sabi? Pa- Paano pagkakasabi ng may-ari ng lupa, sir?
So matindi talaga ang uh, <laughs> panggigipit mga kababayan po natin. At ang may-ari ng lupa ay walang magawa eh. Eh mga kalaban niya dito matataas na opisyal ng ating uh, gobyerno na supposed to be uh, tayong mga Pilipino yung boss. Eh sila na yung uh, hari eh, dahil sila yung nasa pwesto. Ito pa po oh, mga kababayan po natin, tingnan nyo kung paano hinarangan po ng mga pulis itong daanan.
Yan. Sabi po ng Maisug Rally, pinuntahan po namin Davao, Cebu, Tagum. Dito lang ho nagkaroon ng blocking. Na ganito. Ayan po ang ginagawa nila. Nandito po tayo, pinakita, pakita po natin.
Yan.
Ayan.
Actually mga kababayan po natin sa Tagum, yun na rin dapat ang kanilang uh, gagawin eh.
Yan, hinarangan.
So kaso hindi sila natuloy-tuloy doon, eh yun na lang ang uh, nabalinan ng kanilang galit ay yung uh, gobernador nga po, itong si Gobernador Jubahib, at nangyari sa kanya ay nasuspinde.
Sa harap yan mismo ng barangay. Yan o.
So ang ilang uh, mga mayor at ilang mga L G U dito sa Bulacan ay natatakot po dahil ayaw nila umano magaya sa gobernador ng uh, Davao del Norte, sa mayor ng uh, Cebu, at uh, baka sila umano ang susunod kaya hindi sila basta nagbibigay ng permit.
So,
So dito sana okay-okay na eh, nakahanda na po eh, ready na lahat, nakakasana eh, na-announce na eh.
yan ang pulis, inosente daw.
Kaso talagang mahigpit po ang panggigipit at ginagamit po ah, yung ating kapulisan ay ginagamit nila sa kanilang personal na interes. Ang sabi nga ni dating Pangulong Digong at ilang kilalang abogado ay karapatan po ng bawat Pilipino na mag-conduct nitong uh, pre-rally, peaceful pre-rally. Ngunit ay uh, hinaharang po at uh, hindi talaga
Paradang ganyan lang o ihaharang din?
Wala pong sinabi na iba, yun basta gagamitin yata nila.
pinapayagan. At uh, yun po, marami na ang uh, galit mga kababayan po natin.
Gagamitin saan?
Pag titingnan po natin sa social media, naku po, napakaraming galit mga kababayan po natin.
Yung may-ari lang po.
At uh, syempre, tulad ng inaasahan po natin, itong mga tambaluslos uh, vlogger, uh, tuwang-tuwa po, ayan ang truck na napakalaki po.
Sabi ng may-ari ng truck, sir. Ano may-ari ng lupa, sir?
So ang sabi ng isang ito, isang vlogger na ito, sabi niya, yung disturb rally ng uh, Maisug naging naduwag rally.
Para nagkaisa ang mga pulis dahil sa utos.
So actually alam naman po nitong mga to eh, na talagang haharangin itong pre-rally.
Ano?
So alam po ng mga vlogger na ito, kaya alam na nila talaga na hindi matutuloy itong pre-rally.
Grabe talaga, guys. Pinuntahan po namin Davao, Cebu, Tagum.
So ayan, nagsiselebrate sila mga kababayan po natin dahil nagtatagumpay na naman sila sa kanilang uh, ginawang panggigipit, pangbubusal po.
Ayan po ang ginagawa nila.
Pero hindi natin alam kung ano po ang uh, susunod na aksyon na gagawin nitong uh, mga organizer at uh, siyempre ang uh, partido, si dating Pangulong Digong, si dating Pangulong Digong, ano po ang kanilang gagawing legal uh, sa ginawang panggigipit po ng ating gobyerno.
Yan, hinarangan. Narangan po lahat ng puro.
So mahirap, mahirap magsalita mga kababayan po natin, pero sa ngayon nakikita na po natin na mukhang nagsisimula na sila sa pangbubusal sa ating mga ordinaryong Pilipino.
Grabe. Sa harap yan mismo ng barangay Poblacion. Yan o.
Ah, so yan muna yung ating update.
So,
Ah, abangan po natin kung ano po ang sasabihin ni dating Pangulong Digong, eh baka magpapatawag ng press con yun dahil sa nangyaring panggigipit ah, sa supposed to be uh, napaka-peaceful na pre-rally, pero hinarang po ah, nitong mga tambaluslos.
Ho, lahat ng pupunta sa Maisug Rally. Expected nyo na po ito. yan ang pulis.